Good morning po mga kaTechRam at uh, sana po yung nasa mabuti po yung kalagayan. So, so, ba't tayo nandito ngayon?
Ah, tayo po ngayon guys, mga kaTechRam. Ah, mag-ayos po tayo ngayon ng mga perfume.
Yun. So, gagawin po namin ngayon is mga kaTechRam is yung, dahil yung pinalabas nga po na yung sa business po namin is yung damit at saka yung perfume. Isasabay na po pala yung perfume and yung clothing din po. So, may mga design na po kami dito. Yung final design na po namin or yung final layout po namin is ibibigay po namin yung kay Tito. So, nandun po yung mga perfume pero babalik po muna sa taas. Tara sa... Kasi po, ibibigay po namin yung sa may... Yung final layout po. Boy, nangingitim ako, boy, oh. Habang pumapasok ako, nangingitim ako. So, sa dali mo yung... So, ito po yung damit kasi.
Ito lang, ito lang.
Tapos yan lang. So, sila dito po kasi nasa taas. Tapos kami po nandito sa baba. Alam niyo po ba ginagawa namin? Siyempre, secret po.
Ay, natanggal.
Oo. Naku, patay ka kay Tito Boy.
Ang uwi, gurong hindi maayos ko talaga ito eh.
Nagli sila Tito kasi naglilinis po ng kwarto. Actually, kanina pa po kami nag-start ng ano,
Kasi, ano na
panis. Ito, naka-vlog po kayo ah. Ay, po kayong gagalaw.
ang kaguluhan to. Tumutulo po yung aircon. Tumutulo po yung aircon namin eh. Kesa po ipagawa, gawan na po namin. Sayang din po ang magkano pagawa ngayon, son?
Nasa one five.
one five? one five din po. So, makatipid na lang.
Ah, ito na po.
I-ano mo nga kuya, i- ano mo yung damit. Ah, di mo ginug- tanggalin mo kuya yung ano, yung excess sa gilid.
Oo, hindi kasama yung mga itim.
Bo, not really sagad-sagad son, yung kahit yung edges.
Oo, basta oo, yung sobra lang na.
So, eh, pwede talikod ka nga. Tapos, Renzo, yan mo ano. Kasi pa, pa, patagilid kasi yung ano eh. Ano sa ng ano mo.
Oo, kaya naman pwede.
Kaya siya.
Oo.
Pwede. Pwede, baba mo lang siya. Bandang yan sa blue. Pwede na.
Ayun na.
Ganyan na lang.
Okay, kahit may dito medyo mataas eh.
Oo. Ayun, goods.
Ito, punta balik na po kami dun ah.
Sige, sige.
Yung perfume mo po, okay na. Basag po yung dalawa.
Basta,
Hindi po, joke lang. Ang nga pala si Batos ay... ay. <coughs> Sa taraso, ito na.
Ano tayo ngayon so? Marami tayong masyadong ginagawa. Ito po yung mga ano namin.
Kaya meron gunting.
Gunting daw.
May gunting dyan, oh.
Meron kuya. Ito po yung mga final layout po namin. Nasa labas. Ito po yung mga final layout po namin sa may damit. Ito po yung isa. Mauna naman malalabas yung damit kasi hindi ba bago dito.
Ah, bakit?
Mapapakita ko eh, lahat ng final layout.
Oh, di, pwede kahit lumabas muna yung dito.
Tapos, ito po yung isa pong layout namin. Yan. Panis, pogi boy oh. Tapos, ito rin po. Mara, ano po kami? Mga one, two, mga pito po yung final layout. Ito po yung isa. Magazine yung boys.
Ako pala, ikaw din na.
Tapos, naayos na nga ni Tito eh. Ito rin po yung isa. Tapos ito po yung huli pong ginagawa namin ngayon. Ito. Ginunting na po namin. Tara sa, tayo.
Oh my God.
Tapos mamaya po mga katekram, is mapakita po namin sa inyo yung yung office po, kung ano na po yung ano, update po natin sa office. Naku, ito na sa mangingitim na tayo sa. <laughs> Naku! Hindi, ano lang pa yan. Hindi po talaga ako maitim.
Basag.
Sa lightning lang po yan. Naglalaba din po kasi ako mga katekram. So habang naglalaba po ako, isa ginagawa ko po itong perfume. So, yan. So, nasa na tayo? Nasa Bleu de Chanel. Yeah.
Dalawa-dalawa na. So mga katekram, papakita ko po sa inyo.
Nasa, ano, ano, ano?
Ang mga katekram mo.
Sa'yo kanina? Oh, konti yata nang?
Nilalaban mo. Konti po na nilalaban ni Kuya Dibo.
Oh, konti lang. Konti lang to.
Konti lang po. Marami dalawang basket. May isang basket pa ata dun, no? <laughs> Kinabadlaban.
Di, isang basket na lang. Kasi ano lang yan, yung mga pang-school uniform. Kaya wala naman pasok eh.
Ganito yung technique pagka maglalaba kayo. Tapos mo na sabunin. Tapos lagay mo daw sa dryer para yung mga sabon mapirat. Or mapirat para mapiga. Tapos saka mo banlawan dito. Bali yan ginawa ko dito. Dalawang sabon, dalawang ikot ng ano. Tapos dinayo siya dito. Tapos babanlawan ko na siya.
Ayan.
Baka maano pare, busog ah. Lakas oh. Ito lang nilalabhan ko.
Ayan, pati si Kuya Clark po, oh. Naglalaba po, oh. Mga kaTechRam. Ayan po. Sipag po ni Clark, oh.
Kaya tayo yung perfume natin sa...
So, ito po yung mga naayos po namin mga kaTechRam.
Tsaka yung nasa the box.
Ang kadami po mga kaTechRam.
Para makapasok ko ba?
Meron, bali meron pa po niyan sa baba.
Konti lang yan.
Konti nga lang.
Okay, tuloy ang gera. Ano ba? Ah.
Tuloy ang pagla pag-aayos ng damit.
Okay. Ito na so, tago na to. Ito muna lang ito lagay natin. Ito. Ano ba to? Bulgari. Ito yung mabango.
Oh, wow.
Ha? Oo. So, ito yung, yan. Bulgari. Nasaan yung mga pangalan? Ito pangalan ito. Ito dito na ito ba? Bulgari yan, Bulgari. Bulgari Aqua. Ay ko. Ito pa sa sa tubig. Ito baka hindi na tayo. Dapat meron tayo ng parang dito. Para fast.
Tapos, bago sa Bench kahit dito mo na lang. Dito mo na lang sa dito. Sa gitna na talaga eh. Mabango din to eh.
Naman yun, pabango. Kaya nga pabango eh.
Hindi, I mean, babango sila lahat, pero may iba-iba sila lang style. Uy, baso! Wait lang po.
Wait, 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 wait.
Wala na.
Meron pa. Banlaw na banlaw! Pwede mo tanggal pala.
Tingnan mo na kasi si Ate.
Ito yung queen. Ito yung gusto ko talaga. Ito yung sinasabi ko sa'yo.
Binubuhusan mo ng ganito.
Buhusan ko ta.
Kanina binuhusan ko yan.
Ah, sige. Sige po.
Yung yung ano.
Matagalan eh. Long lasting.
Alin?
Hindi na siya dyan ah. Ma, okay na sa ito. Ah. Ah, so yun, techram. Ang dami. Ilang set na yan? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six, seven, ten.
Ito sa ano nga.
Diyan mo na? Diyan mo na din nalagay yung six. Ito yung twelve and two twelve M V P. M V I P pala, M V I P. Parang yung gold parang pang social na. Yan.
Okay, the last set. Ito din yung, ito yung gusto ko sa Versace. Woo! Dami. Okay. Tapusin na natin ito. Ah. Sure. Kasya.
Hindi.
Ah, kaya pwede pa sila ng kulay, no? Ito. Ito mo. Tamis. Ito mo. Oh.
Bumaba yata eh.
<clears throat> Ano lang?
Parang ano lang siya.
Pababae.
Alam mo yung sabon? Ganun yung amoy. Parang yung shampoo, alam mo yung shampoo no?
Ah, yung ano tawag ng sa conditioner.
Pwede siya sa babae, no?
Punasan natin.
Punasan mo natin.
Hindi, tingin ko. Hindi na. Last Versace. Ito yung pabango ko. Ito yung pabango ko sa... Diba? Diba? Pabango ko. Diba? Ginagamit. Ah! Woo! Dami ginagawa. <laughs> So, <clears throat> so yun po mga katekram, nakasatapos na po yung ating perfume at uh, papahinga na daw po si Renzo para ano. Then after day po kasi ito mga katekram, is pupunta naman tayo sa office para check kung saan po ilalagay yung mga perfume para kahit pa paano maganda siya tignan. Ah! So yun po mga katekram, no, so yan, kaya medyo naano po kami is kakatapos ko lang din po maglaba. Ay, hindi pa po pala ako tapos. Tinapos ko lang po yung ano. Mabango.
Ha?
Mga pabango.
Ah, mabango daw. Mapabango.
Lahat.
Mm-mm, hindi natin lalagay. Ayos muna natin.
O kahit tayo isa lang isa.
Ha? Yan yun.
Hindi ka kasya lahat yun.
Hindi kumasya.
Uli magsasama-sama sila.
Ha? Hindi, may mga pangalan, di ba?
Magsasama-sama. Hindi, yung iba wala namang pangalan.
Hindi, babay. Una is gold. Tapos silver. Tapos gold, tapos silver. Kasi ba? Hindi. Kunin mo na yung mga gold.
Pinayagan.
Ah, ah, ah.
Ah, ah.
Dahan ka lang ah. Siya ba mga kateka? Oops. Yan. Wait lang natin sila. Mga ano muna, gold. Yan ano. Tapos gold naman so.
Ah, gold?
Yung gold.
Eh,
Ah. Hello, tita. Okay po. Okay po. Sige po, sige. Patay ko lang po yung vlog ko. Sige po.